Pansamantala munang ipinatigil ng Sugar Regulatory Administration ang paglalabas ng imported na asukal sa merkado kasunod ng nalalapit na anihan ng local farmers. Yan ang ulat ni Clayzel Pardilla.
Banana cue, cake, leche flan at iba pang paboritong panghimagas. Hindi yan tatamis kung walang asukal. Pero saan nga ba ito nanggagaling? Sa Sugar Capital of the Philippines sa Negros Occidental, simula nitong Setyembre, wala nang tigil ang paggiling ng asukal. Sa Barangay six Poblacion, Silay City, daan-daang kilong tubo ang binabiyahe sa mga milling plant o gilingan ng asukal kada araw. Pero dahil sa pabago-bagong presyo ng petrolyo, kanya-kanyang diskarte ang mga magsasaka at miller para magkaroon ng disenteng kita.
Higit isang daan taon nang ginagamit ang steam train na ito dito sa Silay City, Negros Occidental para maghatid ng mga tubo mula sa mga sakahan papunta sa mga gilingan ng asukal. Imbes kasi na gumastos ng aabot sa three hundred thousand pesos para sa diesel, tubig at bagas lamang o gamit na tubo ang nagpapaandar sa tren.
Pagdating sa planta, dudurugin ang mga tubo, kukunin ang katas at ihihiwalay ang bagas o ginamit na tubo. Lilinisin ang sugarcane juice at lulutuin gamit ang bagas. Matapos ang labing-anim na oras sa pagpoproseso, handa ng ibenta ang asukal sa merkado. Pero kasabay ng pagdagsa ng lokal na asukal, ang pagbaha umano ng imported sugar. Pinababagsak raw nito ang farm gate price ng asukal at kinakawawa ang mga magsasaka.
They were saying there's just a lot of sugar. For me, it's alarming in the sense na we're hurting the farmers, we're hurting the consumers as well.
Mula three thousand pesos, bumaba na sa two thousand seven hundred hanggang two thousand five hundred pesos ang farm gate price ng asukal. Katumbas yan ng fifty pesos kada kilo. Kung yan ang pagbabasihan, hindi raw dapat umaabot sa seventy-six pesos ang presyo ng asukal sa palengke. Pero sa price monitoring ng Department of Agriculture, pumapalo sa eighty hanggang one hundred ten pesos ang refined white sugar.
For white sugar. So happy si consumer at eighty-five, happy din si farmer at sixty. So sa ngayon, the farmer is going down to fifty, fifty-one, fifty-two pesos. The farm gate prices have been going down a significant amount. However, retail prices have actually maintained. So somebody is profiteering somewhere, and uh, we, we have to find a way to control that because kawawa naman yung consumer, kawawa din yung farmer.
Pansamantala nang pinigilan ng Sugar Regulatory Administration ang paglalabas ng imported sugar sa merkado sa gitna ng harvest season. Layo nitong protektahan ang interes ng lokal na magtutubo at gumigiling ng asukal sa bansa. Matatandang inatasan ng Sugar Order Number seven na ilabas sa merkado ang lahat ng one hundred fifty thousand metric tons ng imported sugar hanggang October fifteen, twenty twenty-three.
We're trying to avoid imports altogether. So this will discourage farmers to plant, and without the farmers, our mills will suffer as well. So we have to ensure the local supply.
Sa kabila nito, tiniyak ng S R A na sapat ang supply ng asukal sa bansa at posible pang tumaas ang produksyon ngayong taon. Clazel Pardilla para sa Bayan.